Ano yun? Ano? Yan. Subukan natin puntahan. Yun. Nakita niyo mga kadol yun? Ayan. Anong hinahanap niya? Parang gumagapang. Ay, sana. Parang ayun, yun. Yun. Pagmasdan. So yan po mga kadol, sa mga palang uh, tanghali po sa lahat. So yun, uh, nandito po tayo sa ano, sa may uh, bundok, no, na na mayroon pong namataan na aswang dito. Kaya so nandito po tayo sa may ilog. Yan, no? So itong ilog na ito mga kadol ay hindi natuyo. Mayroon na talagang tubig. So subukan natin po uh, i-explore dito. Uh, mayroon ba tayo makita dito? No? Kasi uh, mayroon bang mga eh, ano dito gumagala na aswang. Parang mayroon po nababato sa atin dito. Susubukan po natin, no? Sa lahat pong nagano dyan, sa lahat pong nag uh, nanood sa mga bawat video po natin dyan. Maraming maraming salamat po sa lahat. So pasensya na kayo na hindi tayo palaging maka-upload dahil po sa sobrang sa sobrang busy po na natin ngayon, no? Sa paghanap po ng uh, hanap buhay, no? Kasi mayroon tayong mga pamilya, mayroon tayong pamilya, mga kadol at saka anak. So yun, uh, subukan natin kasi ngayon ay hindi tayo busy, medyo maka-explore po tayo ngayon. Kasi po yung ano, uh, tinatrabuhan po na akong company is hindi pa pwede po uh, papasukan dahil po ay sa lindol. So marami pong nanga, ma, uh, namamatay po dahil sa lindol mga kadol. Kaya uh, sira pa, sira pa po yung company na pinapasukan ko mga kadol. So yun, uh, shout po sa lahat, lalo na po sa mga, mga subscriber po natin dyan, no? So sana po ay mag-ingat ko palagi. So yun, samahan niyo ako dito mga kadol. So ito pong mga, ito pong lugar mga kadol ay ano lang po talaga, uh, explore lang po natin kung ano po yung makita natin dito dahil po ay sa, hindi talaga ako maniwala kapag sabi-sabi lang po, hindi mo talaga makikita. So ano natin, subukan lang natin yung uh, puntahan itong uh, gubat na ito kung anong mayroon. So medyo maingay yung ilog kasi nandito tayo sa ilog. Hindi naman masyado, masyado malakas, pero kapag may mga boses po madinig, hindi talaga kayo, hindi tayo, hindi, kapag mayroon pong boses na ano ba, hindi masyado madinig dahil sa, sa sobrang ingay, no? So tara, medyo wala talagang tayo nakikita dito. So patuloy tayo. So ito po, ito pong ilog na ito. So susubayin po natin to kung ano talaga ang mayroon dito. Meron daw mga gumagala ito at bilang tumatakbo. Kaya kailangan na natin i-explore, no? Kung totoo talaga. Medyo tahimik naman. Parang mayroong ano dito. So wala talaga, no? Pero hindi tayo magano, kumpiyansa mga kadol. Tuloy pa rin tayo. <clears throat> Parang mayroon akong nakikita dito kanina mga kadol. Hindi ko lang masyado napansin dahil ano, palagi po akong tumitingin sa ano, sa paligid. Pero mayroon akong biglang napansin dito, parang na, mayroon nakatayo dito. At biglang ano, biglang parang biglang tumakbo. Ewan ko ba kung nakita ba sa kamera mga kadol. So ano lang tayo, patuloy lang tayo. Kasi dito, may meron talaga akong nakikita dito. Meron po ako napansin dito sa, ano, sa dito. Dito po sa nakatayo. Ayun o. Ano yun mga kadol? Lala! Ayun. Ano yun? Ano? Ayan. Subukan natin puntahan. Yun. Nakita niyo mga kadol yun? Ayan. Anong hinahanap niya? Parang gumagapang. Nasaan na? Parang ayun, yun. Yun. Pagmasdan lang muna natin mga kadol kung ano po yung gagawin niya. Parang naka, parang nakaborles.
Parang mayroon po siyang hinahanap mga kadol. Ano kaya yung hinahanap niya? Ayan. Iwan ko ba kung nakapansin din sa atin? Ayan. Ayan. Taguan muna tayo kung saan siya patungo. Hindi tayo pa, ano, hindi tayo pa paninlang mga kadol. Baka isa po itong linlang para po ay makuha po tayo sa paglinlang nila sa atin. Hindi tayo magkumpiyansa. Ano, ito po yung paligid mga kadol. Napaka-critical talaga. Ayan. Ang galawan mga kadol para siyang aswang. So dito is magmasid lang po tayo. At nakita po natin doon sa patungo. Kailangan po natin uh, sundan pa natin, no? Hindi po natin siya agad natin uh, papatayin or kasi wala pa siyang ginagawang uh, masama, no, para sa atin, pero mag, hindi po tayo magkumpiyansa. So kasi dito po sa lugar mga kadol, sobrang critical, napaka creepy dito, pero mag-ingat pa rin tayo mga kadol. So kailangan po natin mag-ingat at magdoble ingat tayo kasi solo expression po ito mga kadol. Oh. Parang ano dito, parang may ano dito, biglang, oh, may bigla akong ano dito na biglang may tumutunog. So yun mga kadol, sundan po natin, patuloy po tayo.